At ilagay na natin ang ating karne. So, ang aking karneng ginamit ay luto na siya. Niluto ko muna siya. Pero pwede rin namang yung hilaw ang inyong ilagay. So, mas maganda siguro kung hilaw ay iuna nyo muna siya. At atin ang ilagay ang ating kamatis. Ang ating pong kamatis ay galing sa lata. So, conserved na kamatis na siya. Hindi siya yung fresh. Kasi wala akong available na fresh tomato at that time. Sa pagkakataong ito ay ating palakasin ang apoy. Ito ay paraan para hindi magtubig ang ating lulutuing ampalaya. Sa pamamagitan ng hindi pagtutubig ay hindi magiging mapait ang ating ampalaya bukod sa paglalagay natin ng sekretong asukal na nakababad sa tubig. Ganda sa ating ampalaya ang hindi masyadong matubig para nang sa ganun kapag inilagay natin ang itlog ay maganda ang pagkakabuo ng itlog, hindi ba? At sa pagkakataong ito ay inilagay na natin ang ating ampalaya habang malakas pa rin ang ating apoy. So nasa naka-full ang ating apoy. Malakas ang apoy niya at halu-haluin lamang natin. Huwag laging haluin kasi baka naman madurog ang ating ampalaya, so magiging mapait rin siya. Kaya uh, hinay-hinay lang para haluin lamang. At ngayon ay atin ang ilalagay. Huwag natin masyadong i-overcook ang ating ampalaya. So ilalagay na natin ang ating itlog. Ayan. Kapag nailagay na natin ang ating itlog, hayaan muna natin siyang maluto. Huwag natin siya agad haluin, ano? So maglagay na tayo ng asin. Asin lang yung inilagay ko, hindi ako naglagay ng paminta kasi nagpapapait din yung paminta. So ayan, haluin lang natin para hindi siya masunog at hindi laging dapat haluin. So isang sikreto yon, huwag laging hahaluin at huwag nating i-overcook ang ating ampalaya. Ayan, wala siyang masyadong sabaw ha.
At ayan, ready na ang ating ampalaya. Mm, yummy, yummy. So, hindi ito sobrang mapait. Katunayan ay nangangain ang aking mga anak ng ampalaya and favorite nila ang aking nilutong ampalaya kasi walang pait.